Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si User Band 123. Sabi niya, "Salam, Ustad, okay lang po ba minsan ay bisitahin ko ang libingan ng kapatid ko? Babae po ako. Babae po ako, hindi naman po ako iiyak ng malakas. At pwede rin po bang magbasa doon ng Quran? Shukran po." Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ang pagbisita po ng babae sa libingan ay hindi po napagkasunduan ng mga ulama ang hatol nito. May nagpahintulot, may nagsabi na hindi kaaya-aya, at mayroong hindi po nagpahintulot. At ang ating hatol dito na pinakamalapit sa katotohanan ay pwede po. Pwede pong bumisita ang babae sa libingan at huwag lang pong dalasan. Sabi nga ni Imam Al-Qurtubi rahimahullah, sa mga hadith na isinumpa ang babae na bumibisita sa libingan ay yung pong madalas na bumibisita. Pangalawa, si Aisha radhiyallahu anha kasi, nakita siya ng babae, tinanong siya kung saan siya pupunta. Sabi niya, "Pupunta ako sa libingan ng kapatid ko." So sabi ng babae, "Alaysa Nabi sallallahu alaihi wasallam qad na'a anha?" Hindi ba pinagbawal ng propeta sallallahu alaihi wasallam na bisitahin ang libingan? Sabi niya, "Oo." Thumma amara bi ziyaratiha. Sabi niya, "Oo," pero pagkatapos noon ay pinag-utos ng propeta sallallahu alaihi wasallam na bisitahin na ang libingan. So, noon daw ay pinagbawal, tapos inutos na naman ng propeta sallallahu alaihi wasallam na bisitahin daw. Pagkatapos naman, mayroon pang hadith na nagpaalam si Aisha radhiyallahu anha sa hadith ni Imam Muslim, nagpaalam siya sa propeta sallallahu alaihi wasallam kung pwede ba siyang, kung bibisita siya ng libingan, ano ang babasahin niya. So, tinuruan siya ng propeta sallallahu alaihi wasallam na sabi niya, pag bumisita ka sa libingan, ay basahin mo ang "Assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimin, wa yarhamullahu al-mustaqdimina minna wal mustaakhirin." So, yan yung idinua ni, o yan ang dua na itinuro ng propeta sallallahu alaihi wasallam kay Aisha kapag siya ay bumisita sa libingan. So, yung babae naman na nakita ng propeta sallallahu alaihi wasallam na umiiyak sa libingan, hindi niya pinagbawalan. Sabi niya, "Magsabar ka." Hindi niya sinabing umalis ka at iwasan mo yung pag-iyak-iyak diyan. So, sa pagbisita sa libingan pangkalahatan, sa lalaki, sunnah. Siyempre, sa babae naman ay nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama. At ang pinakamalapit sa tama na nakikita ko po dito ay pwede pong bumisita ang babae sa libingan sa kondisyon, huwag dalasan. Pangalawa, kung malayo ay kailangan may kasamang mahram. Pangatlo, kung Muslim ay magdua, idua niya yung mga patay doon ng kapatawaran at kahabagan nawa sila ng Allah. At pangatlo, Kailangan iwasan ang pagpapalamuti o pagpapaganda, pagpupunta po sa libingan, at kailangan may kasamang mahram. And then, kapag naman non-Muslim yung namatay, ay pwede namang bisitahin pero hindi sila pwedeng isama sa ating panalangin kasi bawal silang isama sa panalangin natin ang mga namatay na hindi Muslim. Tungkol naman sa pagbabasa ng Quran ay hindi po pwede kasi ang libingan ay hindi po yan binabasahan ng Quran. Hindi po yan lugar na pinagbabasahan po ng Quran. Kasi ang pagbabasa po ng Quran doon sa libingan ay bid'ah po. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.